Sa pinadala na nagpadala sa akin. Ito yung ano natin. Oh, fresh from Bisaya, kalabasa. Tapos, nagpabili ako ng luya kasi ang luya dito sa Manila napakamahal. Ayun, tapos ano, luyang dilaw. Ayan, luyang dilaw. Tsaka ito, luya. Laki naman ng luyang dilaw, oh. Ang ano, yung pinadala niyo asawa ko. Luyang dilaw, maganda pala. Tapos ito, luya. Ito ng nanay ko. Ito, luya pampaksiw. Ayan. Luya pampaksiw. Ano, luya. Tapos, pinadala niya daing. Ayan. 1 kilong daing. Yan oh. Sarap siyang ano to. Daing na to. Masarap siya. Tapos, itong sitaw na to, sa tanim niya to. Tanim ng nanay ko to sitaw. Oh, hindi naman kumakain yung asawa ko. Ako na lang kakain ng sitaw. Oh. Ayan. Ayan. Tapos, meron tayong alamang. Tapos, ito pa, oh, alamang. Ang ganda kasi maliliit na dilis. Ayan. So, ang dami ko na ulam. Tapos, na natin ito dito sa sako. Ah, ito naman ay malagkit. Ata to. Tingnan natin kung anong laman nito. Okay. Oh, ano siya? Malagkit nga, tapol. Malagkit. Bigas na malagkit. Ayan, oh, maganda kasi tapol pala siya. Wow. Ayan, oh. Tapol. Tapol na malagkit. So, makapagbiko na ako. Tapos, ano to?
Baho. Ang baho nito. Ah, bigas. So, ayan. Pinadala ako ng bigas. Bigas na bago, bagong ani. So, bigas yung laman nito. Bigas. 2 kilo. Ayan ko lang, 2 kilo. Tapos may luya pa. Ito naman ay tanglad. Yan o, tanglad. Ayan. Ayan. Talagang binunot ni mama ko ng isang ano, tanglad siya, oh. Ang bunot. Tanglad naman to. Tanglad. Tapos, ito ay kamote. Ayan. Ito ang pinano ko sa nanay ko. Oh, thank you, Lord. Makakain ako ng kamote. Oh, ang dami niyan. Ang dami niya, mga sis, oh, kamote. Sa Katara. Oh, fresh pa, oh, bago. So, that's it for today's video natin. Tapos na tayo mag-unboxing. So, don't forget to follow and share and comment sa comment section natin. And pakishare mo na rin to ang live video ito. Bye!